Abot lang dito, kukunin natin mga idol. Ito wala na kasi itong pag-asa eh. Kung bibili tayo ng pyesa nito, mas mahal pa sa buong gitara nito. Kaya lilipat lang natin to. Ito lang yung kailangan natin. Sige.
Nabaklas mo na?
Oh, ito lang kailangan ko doon sa kabila.
Ay lang kailangan mo.
Oo, yan, tapon na yan. Tapos yung isa naman, yung body nun ang kailangan, yung braso tapon din. <laughs>
Palitan lang.
Wala nang pag-asa to eh. So, ang kailangan ko doon sa nagpagawa lang naman, ito lang, yung braso lang. Tapos, yung napulot natin na itinapon na rin, yun lang ang kakabit natin na body nito. So, mangyayari doon sa nagpagawa, ito na lang na braso niya. Ayun na lang mapapakinabangan doon. Kasi yon, kung bibili tayo doon mga idol ng pyesa noon, bibili tayo ng Marina 1/8 plywood, mas mahal pa doon sa buong gitara yung halaga. So, konti lang naman yung kukunin. Kaya, lugi naman. So, masasayang lang yung mga pyesa. Meron lang naman tayong pwedeng gamitin. Yung mga tinapon na rin. Kinahoy na lang natin mga idol. Para mapakinabangan lang. So, ito, ididikit na lang natin to doon. May braso na yon ulit. Ito naman, ang sira nito mga idol ay yung, yun, nabali din yung parang yung head, yung paglalagyan natin ng mga pihitan. Ang gagawin natin dito, kaya natin kinuha doon sa isang sira ng gitara yung buong braso. Ayan. Babaklasin natin dito mga idol yung itong likod naman. Ititira natin yung fretboard lang. Mayroon yan dyan, nakadugtong lang yan mga idol. Oh. Babaklasin natin yan dahan-dahan. Kasama yon. Kasi mayroon naman na yon. Ayan. So ito yung bubuuin talaga natin.
Yan. Kasi ang sira nito, yung braso din. Yun sana buo yung braso pero wasak naman yung katawan. Malaking gagastusin natin doon kung bibili tayo ng pyesa. Kasi isang buong plywood yung bibili natin dyan mga lods. Tapos marine plywood pa, so mas mahal. Kasi hindi natin maikakabit yun hanggat hindi natin ibababad sa tubig para maging flexible siya para dito sa side na to. So ito, hindi na natin gagawin yung body kasi buo pa naman, braso lang naman yung problema. Tutusin, kaya ko nga sana to gawin kaso lang ibibigay na lang natin kay Madam Maracel Mabakyaw. Ito, sa kanya na lang to. Tapos mapabilis din yung ating proseso. So yan ang ipapalit natin yan. Ito kasi dugtong din to mga idol. Babaka pa natin ng dalawang black screw banda sa side na tong dalawa. Dito banda. Yan, pinutasan na natin. Lalakihan lang natin dito para yung ulo nito lumubog. Yan, ganyan yan, dalawa. Back up lang yan mga idol kasi ito, nauntog lang to ng konti, mapuputol yan kasi dating putol naman po talaga yan yung bakas oh. Habang ginawa naman na natin, tibayan na natin. Bali dalawa yan. Para lalong tumibay. Yan. Yan, matibay na yan. Kasi dito, magbubutas pa tayo ng dalawa dyan. Dalawang black screw pa din. Para down sa body ng gitara. Kasi pinutol na natin dito. Yan. Babaon natin doon. Kaya banda gilid natin inilagay. Sa gitna naman tayo dito magbubutas. Hindi na sila magtatamaan. Dalawa din mga idol. Isa dito. Diyan. Tsaka isa din dito.
Dalawa din. Ayun. Para meron na tayong guide mga lods. Lalakihan pa natin yan mga idol. Pagka ikakabit na natin to doon. Epoxy na lang ang kulang. Kasi ito mga idol, yan, nahulma na natin. Ididikit na lang natin yan dyan. Yan. Ganyan. Tapos lilihain na lang natin yan. Ganyan. Abot lang yan dito. Puputulin natin yan dyan mga idol. Mix natin yung epoxy. Ito yung gagawin natin pandikit mga idol. Epoxy. Lalagyan natin magkabilaan mga lods. Manipis na manipis lang. Yan, pagpaparisin na natin ito mga idol. Tapos, guma. I-screwan muna natin dito mga lods. Para lumapat na rin yung doon sa puno.
Dalawa. Ayan, lumabas na sila. So ililiha pa naman natin yan. Ganyan. Tapos yung dito, didikit na rin natin. Ayan yan. Didikit na rin natin to.
Uwi lang ako, pre.
3 hours mga idol. Mga 3 hours pa yan. Bago natin yan. Yan, naglabasan na yung mga existing na pandikit natin. Oh. Yan. Ito, may dalawang screw na tayong pinasok dyan. Yung black screw, 2 inches. Lilinisin na lang mga lods. Yan. So, di ba? Pagtigas niya, gitara na ulit yan mga idol. Subukan natin mga idol.
Oh, mukhang okay mga lods. Salamat sa panonood. Ayos na. So, mapapakinabangan na ulit. Kaysa hayaan natin pareha silang dalawa sira. Kinahoy natin yung pyesa ng kabilang gitara para ilipat lang dito para maging buo lang ulit siya. Okay na yan. Okay naman, di naman sumasabit. So, salamat po sa panonood mga idol. Gumana na naman po yung ating diskarte para sa gitara na to. So, mumurahin lang naman po yung gitara na ito, pero sayang naman po kung itatapon lang natin dahil sira na. Magawa pa naman. Salamat!